Ayun mga kaantena, may tatlo tayong gagawing na damage na antena. Tumaas ang uh, mga S W R, dalawang F two three at isang C P two two E. Titingnan natin kung anong magagawa natin at sana ay maging uh, maayos ang result. So pinulot ko na lang para dito na gawin para matutukan. Ayun, ayun, ayun. Update na lang pag natapos. Ito mas matindi oh. Para lang matanggal yung lock, nilagari na. Then yung tornilyohan wala na rin. Dos thread na rin, malaki. Babaguhan natin. Ayun. So ayun. Nalagyan na natin ng panglock. Ah. Okay. Okay, okay, okay. Tapos ito, oh, nakalagay na tornilyo. Ayan. Yung dalawang yan. Tapos ayan, bagong palit ko na yan. So papalitan din natin yan. So nilagyan ng mahabang tornilyo ang gumawa. Siguro walang uh, available na allen wrench kagaya niyan. So papalitan ko na rin yan. Ayos, tagumpay na yung dalawa. Pareho ang problema eh, walang mga lock. Ah.
Ayan na. Parehong F two three na old. Ayun. Na yung S W R ng F two three. So, hinatak ko sa one four six ang sentro. Ayan. Ito yung kanyang F two three. Ito yung isa. Okay. Tapos yung isa, susunod ko. So, ito naman yung isa, oh. Nasa fifty-one ohms. Sa one four six ko din, din ito nilaro. one point zero ito yung S W R. thirty-five ang rate. Mas, mas okay itong isa. Pero parehong F two three yan ha. Ah, mag-iba lang ang value ng capacitor. Ayun.